20 pesos na bigas, may 5 kilos. Sa 20 pesos, makakabili ka na ng max minimum of 5 kilos. Mga kababayan ko, 100 pesos, napakaluwag nito para sa taong bayan.
Ayon sa Department of Agriculture, nasa 94 na locations na nationwide ang nagbebenta ng 20 pesos na bigas.
94 locations. Meron din dito sa Quezon City ah.
Nasa humigit kumulang 75,000 na mga households naman ang nakikinabang na rito.
75,000 household. Malaki yun. Ayan yung sinasabi kong 5 kilos.
Kabilang ang senior citizen na si Merlinda sa nahikayat na rin bumili ng 20 pesos kada kilong bigas.
Makakatipid din ako sa 5 kilo mo, di ba? Kasi binibili ko 50 pesos, sa lima, 250 na.
Di ba?
Eh di nakaano ako ng ano, yung 150 ko, pwede pa may bili ng ulam.
Correct. Yan yung sinasabi ko na gusto kong maging mindset ng taong bayan. Hindi yung mindset ng mga DDS na pagkain ng aso yung binebenta. Di ba? Yung vice presidente natin, ang tingin sa mga to, hayop eh. Di ba? Kita mo ba? Kita mo ba yung pumipila? Anong mga edad nito? Bakit sila pumipila? Reason? Makatipid. Pag nakatipid sila, may pambili pa sila ng ano. Pangunahin kailangan nila, maintenance. Pagkain, ulam. Yun ang kaligayahan ng mga ating mga senior.
Pero habang dumarami ang nakikinabang sa murang bigas, dumadaing naman ang mga magsasaka.
Ayan, bakit dumadaing ang mga magsasaka? Kung ang gobyerno natin ay nagbibigay ng subsidiya sa mga farmers. Mga kababayan, ano na naman ang ginagawa ng mga ano dito, ng mga traders? Ni sinasamantala. <laughs> Magagalit na naman sa akin ang sinag nito. Magwawala na naman sa akin ang sinag nito, mga kababayan, dahil binabanatan ko na naman sila dito. Ang farmers natin may subsidy sa gobyerno. May subsidy sa gobyerno, may subsidy rin ang taong bayan. So balance na ang nangyayari. Magaling ang ginawa ni Presidente Bongbong Marcos, mga kababayan ko. Eto, makinig kayo. Subsidy, mga kababayan ko. Subsidy ang binibigay ng gobyerno sa ating mga magsasaka. Alam nyo kung ano? Pataba, bagong binhi para maitanim nila. Libreng papaan, pagpaani, hihiram ka lang ng traktora sa munisipyo, pahihiramin ka na. Mga kababayan ko, ganon kadali, mga kababayan. Second, mga kababayan ko, sino ngayon ang nanloloko sa farmers? Mga kababayan ko, sagutin ko kayo diretsahan, traders.